Magandang buhay sa inyong lahat. Ang video explanation natin ngayon ay patungkol sa kasaysayan ng Katipunero Magsasaka. Alamin natin kung bakit ito ang kanilang kasuotan noong panahon ng pananakop laban sa mga Espanyol. Kung paano nakatulong ang mga magsasaka sa paglaban sa mga Espanyol noong panahon ng pananakop, hindi ito isang simpleng sagot dahil ang kontribusyon ng mga magsasaka ay hindi direktang militar, ngunit mahalaga pa rin ang tagumpay ng rebolusyon. O di ba? Hindi direktang paglaban. Ang mga magsasaka ay hindi karaniwang nasa harapan ng mga labanan tulad ng mga sundalo ng Katipunan, ngunit ang kanilang papel ay kritikal sa pagpapanatili ng mga rebelde. Okay, dito naman tayo. Bakit kaya ang kasuotan ng magsasaka ay Katipunero Magsasaka? Sa kasalukuyang panahon, isa itong kasuotan tuwing buwan ng wika. Hindi pa natin alam kung ano talaga, pero mamaya ipapaliwanag ko sa inyo dito sa video explanation ngayong araw na ito. Ang paggamit ng kasuotan ng Katipunero Magsasaka tuwing buwan ng wika ay isang paraan ng paggunita sa kasaysayan ng Pilipinas at pagbibigay pugay sa mga nagsipaglaban para sa kalayaan ng bansa. Hindi naman talaga direktang damit ng mga magsasaka ang kasuotan ng Katipunero, ngunit may simbolo ito. Alamin natin kung ano ang sinisimbolo ng Katipunero Magsasaka, okay? Una, pagkilala sa mga magsasaka. Ang mga magsasaka ay isang mahalagang bahagi ng lipunang Pilipino, lalo na noong panahon ng kolonyalismo. Pangalawa, pag-alala sa Katipunan. Ang Katipunan ay isang lihim na samahan na naglalayong makamit ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Pangatlo, pagpapakita ng pagka-Pilipino. Ang Buwan ng Wika ay isang okasyon para ipagdiwang ang kulturang Pilipino. Ang pagsuot ng kasuotan ng Katipunero Magsasaka ay isang paraan ng Pagpapakita ng pagmamalaki sa kasaysayan at kultura ng bansa. Pang-apat, pagsasama-sama ng kasaysayan at kultura. Ang pagsasama ng kasuotan ng Magsasaka at Katipunero ay nagpapakita ng pagkakaugnay ng pakikibaka para sa kalayaan at ang papel ng mga magsasaka sa kasaysayan ng bansa. Ito ay isang paraan ng pag-unawa sa mas malawak na konteksto ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Oo naman, walang batas o regulasyon na nagsasabi na ang kasuotan ng Katipunero Magsasaka ay maaari lamang isuot tuwing buwan ng wika. Ang mga online sellers ay nag-aalok ng mga Katipunero Magsasaka costumes para sa mga bata at matanda na nagpapakita na ang kasuotan ay hindi lamang limitado sa isang partikular na okasyon. Ang mga larawan ay nagpapakita ng iba't ibang disenyo at estilo ng kasuotan. Hanggang dito na lang ang video explanation natin ngayong araw na ito, May 15, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!